Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom! For today's mini vlog, pumasok na talaga sa utak ko na ako na lang talaga ang magpuputol sa aking buhok. At for the go na nga talaga ito. And I hope hindi ko pagsisihan yung kinahinatnan ng aking gagawin for today.
Huy, hello mga mi. Nahirapan ako magsuklay doon sa buhok ko.
Ora-orada na naman ako nagdesisyon neto.
Tignan nyo naman, oh. Sobrang ano, yung sa ilalim ng buhok ko ay, ano na, buhol-buhol na yung buhok ko.
Pero ayoko pa sanang putulan to aking buhok. Pero kailangan na talaga. Kasi nga sa bawat araw na suklay ko sa aking mga buhok ay ang dami na talaga nalalagas.
Kasi hindi na masyado nasusuklay. Diretso tali na lang siya.
At feeling ko talaga makakalbo na lang talaga ako araw-araw.
Pagkagising ko, ayan. Wala nang time magsuklay-suklay.
Pero naman mga me, isang taon at kalahati naman siguro na hindi ko na naputulan itong buhok.
So, isip ko ngayon, gusto kong putulan sana yung buhok ko.
Dahil pinabawasan ko lang to siya ng kaunti lang.
Nasayangan naman ako. Bagay ba sa akin?
Kasi ayoko talaga paputulan ng buhok ko.
<laughs> Ayo, ayo. <laughs> Ayan.
Ewan ko ba. Kahit na puro split ends na yung dulo ng aking mabuhok.
Ayan.
At sobrang dry na talaga yung dulo.
Alam niyo, pag susuklay ako, tignan niyo yung nalalaga sa buhok ko.
Anyways, dati pa naman ay pag hindi ako nakakapunta noon sa parlor ng tiyuhin ko, ako na na talaga nagpuputol ng aking buhok.
Sobrang dami, oh. Ayan. Nung nakaraan, grabe, ang daming, ano, anipis na ng buhok ko.
Dahil ako na talaga nag-design-design dyan kung ano yung gusto ko yung babagay sa mukha ko.
Ah, ganyan talaga pag bago kang panganak. Ang daming ano.
Sabay harap sa salamin at magugupit-gupit.
Maglalagas talaga yung buhok mo.
At syempre, hindi ko naman siya ginugupitan ng sobrang ikli.
So, nasayangan ako sa buhok ko. Gusto ko sana <clears throat> gupitan.
Binabawasan ko lang siya.
Ayan, oh. Pero, ano, dulo na lang siguro.
At this time, ngayon ko na naman sisentensyahan ang aking
Kasi kahapon, bala ko magpagupit ng buhok. Nana, kung sasama naman yung ano, mag-aama. Paano ko magpagupit niyan? Paano ko magpa-parlor niyan? Isus, sasama sila. So, one day na lang ako nagpagupit. Ayan, hayaan ko na lang. Sabi niya, wag na lang ako magpagupit. Hmm. Ayan, ang haba na ng buhok ko, mga mi. Ayan. Hanggang dito. Ako lang din nagugupit sa dulo. Pero nung ano, before ako nanganak, nagupitan ko to eh. Siguro pwede din dito. Hindi ko alam. Marami na kasing ano, split ends. Kailangan talaga gupitan. Sayang, sayang mo, di ba? Hmm. Siguro, bawasan, babas, bawas, bawasan ko lang. Dati naman, nung dalaga ako, pag hindi nagupitan to ng tiyo ko na ano, na bakla, ako nagugupit. Ayan. Nilalagay ko ng design-design yung buhok ko. So ngayon, ako naman nagugupit. Para tipid. <laughs> Tipid. Ayan. Gusto ko sana siya magupit eh. Yung, yung tito ko na bakla. Maya, malayo kasi dito sa, sa amin yung ano niya, yung parlor niya. Kailangan na magbiyahe. So, ayan. <laughs> Napakuya.
Bibi. Oh no, Bibi, Bibi, Bibi. Oh no, Bibi. Oh no, Bibi. Oh no, Bibi. Oh no, Bibi. Ah, Bibi. Oh no, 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 Bibi.
No, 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 Puli.
Oh no, Bibi. Ah ah. Oh no, oh no.
<laughs>
Oh no, Bibi. Oh no, Bibi.
Paano ko makita?
Oh no, Okay. Okay.
Ano ba yan? Nahirapan ako. Hindi ba sakit? Hirapan ako magupit.
Oh no, baby! Oh no, baby! Oh no, baby! Oh no, baby! Ah! Oh no, baby! Oh no, baby!
Ay, nako.
Oh no, baby! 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 Ah! Oh no, baby! Oh no, baby! Oh no, baby!
Uy! <laughs>
Oh no, baby! Mama! Mama!
Mm.
Mama! Oh, oh no!
Hindi talaga pantay.
Ala.
Uy, di pantay yung gupit ko. Ang purol pa ng ano ko.
No, no, oh no, oh no, oh no, oh no! Ngayon mo. Hair! Oh no!
Nakita niyo? Hindi pantay yan mga mi.
Hair! Hair!
Halin! Uy! Ay, grabe mga mi, ang iksi! <laughs> Ah, bigla ako. Ayan o.
Ano, ano, ano?
Ang dito yung bewang ko. Ay, bewang ko. Ayan o, ang iksi na lang niya. Oh my God.
Mami, kasala si Dingding! Kasala si Ma!
Ayan.
Wala!
Wala! Ayan. Hindi ko dapat pala tina- tinalian ko muna siya, no, para natago ko to. Ayan, ang dami. Ayan mga mi, ang aking buhok.
Ay, magalit-galit iyo!
Parang nabigla ako. <laughs> Ayan, ang, ang haba ng ano mga mi, oh. Tapos hindi pa siya pantay. Oh, kung anong klaseng gupit ko. Oh my God. Ayan, ang bilis lang, diba? Mga ganyan talaga ako magdesisyon. Ang bilis ko talaga magdesisyon. Pak! Ayan na, labas na.
Like,
As in, parang <laughs> saglitan lang. Ang, ang ano ng bawas, ang haba. Oh. Hanggang puwet yung dulo ng aking buhok eh. So, ayan. Diba, ang bilis ko talaga magdesisyon.
oh.
Walang choice din kasi naglalagas din naman kasi siya, mami. Ayan, natignan niyo na, ang dami kong ano, ang dami na siyang tubo. Okay lang. Mm. Ayoko sana talagang pagupitan. Bawasan ko pa to. So, ito na yung final siguro, mga mi. Binawasan ko siya ng konti. Ayan, pag, tignan niyo mga mi pag malayuan. So, bawasan yung mata natin. So, ayun mga me, ura-urada talagang ginupitan ko na yung aking buhok. Kita nyo nga, ang laki ng, ang laki talaga ng pinutol ko. Ang haba pala na pinutol ko. Saka tinasbawasan ko pa. Saka medyo magaan na yung pakiramdam ko. Parang magaan yung buhok ang ulo ko ngayon. So, ang dami kong uh, naputol. Ito yung naputol ko na buhok.
Eto, nilagay ko sa plastic. Yan. Remembrance na lang. <laughs> Ngayon ko lang siya na ano, naputulan ng ganito ka iksi. Pero okay lang. Dahil sobrang ano na talaga, sobrang ang daming lagas ng aking buhok. Nakita niyo naman, oh. Ayan, oh, napapanot na ako. Pero marami siyang palit naman na baby hair. Baby hair. <laughs> Ayan. So, okay lang yan. So, dati talaga, ayoko talaga siyang paputulan sana kasi gusto ko yung mahabang buhok. Mahabang buhok pa rin talaga siya. Ayan. Hanggang dito siya talaga. Ang nakaraan nito. Ayan. So, ayun. So, yan lang ang ating video for today. At ako'y magluluto ng ulam namin. Ayan. Gusto na ni Kuya ng isda. So, himayan ko na lang siya. Gusto niyang kumain ng isda na wala daw tinik. And then, ito lang yung isda namin ngayon. Bangus. Nilagay sa lagay ng ice cream, <laughs> syempre. And then, maghugas muna ako ng natirang ano, mga bote ng dalawang bata. So, dalawang piraso lang naman yan. So, yan ang gagawin ko.
I was like, damn, you hot as a flame. Your mom is the only one that you can blame.
Got me going mad when you dress like.